I-discuss muna natin ang current situation para malaman natin kung para sa iba ang reading o hindi. Ace of Diamonds at Two of Clubs. Tapos Ten of Spades. So, current situation na tayo. May someone sa connection na to. Nagwo-worry, disappointed. Iniisip ko nga kung break up na ba to. O pwedeng ang main problem ay financial issue. Nag-away sa pera. O ang dahilan ng breakup ay pera. Ano yun? Kaya dating dito. Kuha pa nga tayo ng iba. Oh, may king tayo. King, queen. Pero magkaiba ng suit. So, ayusin ko lang sandali. Yan. So, anong ibang scenario dito? Long distance relationship ba to?
Pwedeng ganun eh. O napalayo para magtrabaho. Di ganun na nga din yun. Long distance. Kasi dalawa yung long distance. Nag-abroad. Napalayo, nag-abroad. O long distance. Kasi magkalayo ng bahay. So, alin man dyan. Pero malaki chance na long distance. Ito, o baka break na kasi sila. Kaya magkaiba na ng bahay. So, yung lalaki dito maputi. Yung babae naman morena. Ay, tama ba? Oo. Yung lalaki maputi. Yung babae morena. So, nag-away dahil sa pera. Kasi may pera naman dito. Mapera naman tong lalaki. Pero may Queen of Clubs tayo. So, iniisip ko kung may iba ba. Nagkaroon ba ng iba dito? Pero usually kasi mistress to eh. So, siguro ikaw yung mistress dito. At yung person mo mapera. Pero ba't nag-away dahil sa pera? Ba't ganun? O ikaw yung king dito. Mapera. So, para malaman natin kung ano ba yan. Hihimayin natin ang kwento.
Kasi medyo conflict yung scenario dito. So, mabibigyan pa tayo ng iba pang detalye gamit ang deck na to. Ayusin ko lang. Sandali. Ito na. Paano ba to? Anong feelings mo para sa kanya at anong feelings niya para sa iyo? Ngayon na break na kayo. So, more likely may pinipirahan dito. O, kung di pinipirahan ay financial issue yung problem nila. So, again, tingnan natin dito. Feelings mo sa kanya at feelings niya para sa iyo. Rejection. Ano ba to? Second chance, rejection. Ano yan? Emotional storm. So, anong kwento dito? Nangyari? Feelings mo sa kanya. Gusto mo ng second chance. Nalulungkot ka, depressed ka ngayon dahil iniwan ka niya. Ah, siya pala nang iwan. So again, ang reason, di kasi lumabas dito yung pinaka-rason eh. Pwedeng ang reason ay dahil financial issue. Naghanap ng mas maperang tao. Ayun, financial issue o naghanap ng mas maperang tao. Hindi ko kasi alam kung ikaw ba yung babae o lalaki dito. Kasi dalawa yung tao natin sa kwento na to. Pero ang show, ikaw yung iniwan.
Ito kasi yung naisip ko eh. Iniwan ka, naghanap ng taong mas mapera. Pwede ikaw yung lalaki o babae dito. Ganun ang dating. Dito naman sa feelings niya para sa'yo. Pero iniisip ko rin ikaw siguro yung third party dito. Kasi attracted siya sa'yo. Pero for some reason, hindi pwede. Tingin ko third party situation to. May, kung third party, dumidepende ka sa kanya para sa pera o pinipirahan ka niya. Kasi ito, attracted siya sa'yo, pero for some reason, eh parang may problem, may turmoil tayo dito eh. Saka unstable sabi. Dito naman sabi, breaking point, limit, final straw. Overwhelmed. Parang na-reach niya na yung breaking point niya eh. Ayaw niya na bumalik pero gusto mo pa siya. So, ang dami kong naisip na energy. So, sino ka dun? Ikaw ba yung third party? O, iniwan ka dahil sa financial issue? Tatlo yung naisip ko. Kaya nag-break, di ba sabi ko kanina? Pinirahan, pinipirahan lang daw siya. Yung isa naman, financial issue. Yung pangatlo, third party. Ikaw yung third party.
Na para bang attracted siya sa'yo, pero may breaking point na tayo dito, na-reach niya na raw niya yung limit. Iniwan ka na niya eh. So, parang ayaw na niya bumalik. So, again, gusto mo pa siya, nalulungkot ka. Feeling mo, ni-reject ka niya. Pero magulo takbo ng isip niya, although attracted pa rin siya sa'yo, kaya lang parang ayaw na niya bumalik. Anyways, tingnan natin. Future outcome nito. Future outcome nito. Near future. Oh, ito maganda tong dalawa. Pero dito may problem tayo. May delay oh. Victory delay. Trip to the country, sabihin natin magkikita kayo, delay. Hanggang future, may problem tayo. Eh, ewan ko. Ang dating malabo ba? Reconciliation, malabo pa. Itong dalawang to, malabo. Ito naman, kung balak mo makita siya ulit, o sabihin natin, gusto mo siyang makita, puntahan. Malabo nga. Oh. Yung dulo ay delay. O Ace of Swords. O sabihin natin, Sustento o pera mula sa kanya. Malabo. Sabihin natin ikaw yung namimera dito. Halimbawa lang, may makarelate. Kasi general reading naman ito. So, kung ikaw yung third party, piniperahan mo to. Wala kang matatanggap na sustento o pera. Pero kung ikaw naman yung original, nag-aabang ka ng sustento, malabo. Malabo pa within 6 months. Within 6 months from now, malabo. Magkita kayo, malabo. Sabi naman natin, gawin niya yung nararapat, malabo. Gawin niya yung tama, nararapat, malabo. So, gusto mo nga bumalik, malabo talaga. Oh. Pero near future, near future, oh, near future. So, sa period ng 6 months mo lang ngayon. Oh, 6 months. Sa loob ng 6 months, malabo. Wala pang reconciliation dito. Anyways, punta tayo sa clue. Magbibigay ako ng 8 clue, pero wag masyado mag-pay attention dito dahil dagdag info lang mga to. Ang clue ay pwedeng vice versa, may broken chin, to Libra, Sun, Moon, Rising, Venus, Mars, o Jupiter sa birth chart, romantic, red flag. May red flag tayo. Pag ganyan. Third party situation. Posible. Hindi ko nga alam kung ikaw ba yung third party o pinagpalit ka sa third party. Pero red flag eh. Pag nakita ko yung red flag, pwedeng third party. Senyales ng third party situation. Na parang beware. May someone new o may other person sa connection na to. Ito, borderline personality. Hanapin nyo na lang sa internet. Ano meaning niya? November, kung hindi memorable, ay pay attention sa buwan na to. Malaki ang bibig. Isa na lang. Isa na to January. So, kung hindi memorable, ay pay attention sa buwan na to. Anyways, hanggang dito na lang. Goodbye for now.